Di ba? Miss Maika, magandang gabi. Taga saan po kayo?
Taga Mindanao man ako ay. Taga ano, Butuan.
Hmm, ikaw may-ari ng Mindanao?
Mm.
Ha? Ang lawak ng Mindanao, ma'am. Saan ka banda sa Mindanao?
Sa Butuan.
Hmm, Buto, but, Buto, Butuan?
Butuan. Hindi Butuan.
Ah, Butuan. Hmm, dun eh.
Yeah.
Parang may gap kasi ba? But, yun.
Gag.
Bisaya, Ilongga, Tagalog.
Bisaya man ko ay.
Ah, so kasabot ka ng kuan. Mm, Nan.
Oo.
Kasabot ka ana.
Gamay.
Hmm. Wala ka ni om-om ana.
Wala ay. Dugay na.
Wala di ay.
Dugay na.
Pero pero naa kay anak.
Naa, isa.
Ah, naka-om-om na.
Dugay na nga ni.
Ah, matagal na. Alright. Ma'am, Mi, ah, Maika, ilang taon na po kayo?
thirty-seven po.
thirty-seven. Ilang taon ka nang single?
Three years.
Three years. Medyo matagal na rin ano. Ah, ilan na po ang anak ni Ma'am at the age of ah, thirty-seven?
Isa lang.
Ah, isa lang. So, isang beses lang pa yan na, ano, na nagrasahan.
Mm.
Mm-mm. So, bakit ka nandito sa live ni two point zero?
Wala. Trip lang. <laughs> Hindi, ano. <laughs> Di matagal ko na kasi gusto umakyat sa'yo. Yung dating account mo pa.
Ah, matag...
Oo, kasi hindi mo ko pinaano, pinaakyat.
Mm. Ay, sweet mouth. Gusto mo talaga akong akyatan.
Mm. Ayaw mo lang. Hindi mo ko ina-accept.
Walang problema. Ayoko kasi sa live. Gusto ko personal.
Ah, ganun.
Mm.
Ganun ba?
Nung makasagupa man lang tayo ng thirty-seven years old, di ba? Ha?
Ilang taon ka nga?
thirty-two years old. Virgin.
Hmm, Tanda. Hindi, thirty-four daw.
Bakit?
Hmm.
Hmm. Bakit ba?
Wala.
Do I look forty-five?
Wala.
Sa tingin mo, ilang taon na ako?
Ano? Ah, basta?
Hindi, sabihin mo, sa tingin mo ba ilang taon na ako?
Di, akala ko kasi ano, kasi edad lang tayo.
Ah. My God, guys. thirty-seven na ako. thirty-seven na lang, ma'am.
Hmm. Hmm? Wow.
So, ibig sabihin, nagkaroon ka ng interest. Sa kagaya ni two point zero.
Nung ano, nung una, kaso nalaman ko may anak na eh. Kaya wala na.
Ang tanong ko sa'yo, ma'am, yes or no lang.
Mm. Ay, waray na.
Oo nga, dati.
So, ibig sabihin, nagkar- nagkaroon ka ng interes sa kagaya ko na trenta'y dos anyos.
Oo. Dati. Oo nga.
Eh, paano kung single ako? Tapos nag-usap tayo. Tapos nagkita tayo.
Ewan ko.
I can now.
Ewan ko lang. Baka.
Tapos dun mo lang marirealize na, hala, thirty-two ko pa lang pala.
Baka may na ano.
Paano yan? Nasugatan mo na to. Panindigan mo to. <laughs> Ha?
Wala, malabo na yun. Mangyari.
Ibig sabihin, na-catch ni two point zero ang attention mo.
I'm seven shop.
Kaya nga. Kaya thank you.
Thank you. Mm. Napapangiti ba kita?